Ang pagtatanggal ng DepEd sa decoration sa classrooms, legit o racket lang? Pag-usapan natin. Basics muna tayo. Punta tayo kung saan nagsimula yung issue na to. August 3, 2023. Naglabas ng memo ang DepEd kasabay ng pagsasagawa ng Brigada Eskwela. Pero may nasingit na bagong utos. Ito yon. Sa unang bahagi, pinagbabawal lang ang unnecessary na mga decoration. Pero ilang pangungusap pagkatapos, mas definite ang DepEd. Dapat talaga, devoid ng mga dekorasyon ang mga classroom. Ibig sabihin nito, talagang dapat wala. Siyempre, nagulat ang maraming tao. Core sa student experience ang decoration sa classroom. May mga araw pa nga na ina-allot para lang pagandahin ng mga classroom eh. At hindi nawawala yung comparisons among classrooms kung alin yung pinakamaganda. Para sa marami, ang utos ng DepEd, wawakasan itong tradisyon na ito. At syempre, marami ring natutunan ng mga tao dito sa class decorations na to. Anong depensa ng DepEd? Paliwanag ni Vice President Sara Duterte, distraction ang mga decoration. Dagdag ng spokesperson ng DepEd, marami sa mga decoration sa mga classroom, luma na. Nag-ikot daw kasi sila sa mga schools. Marami sila nakitang nagtatambakang mga decor at class materials. Paano ang pictures ng mga pangulo at mga bayani? Pati sila, tatanggalin. Sabi ni VP Sara, maiintindihan naman daw ito ng mga pangulo at mga bayani na mas mahalagang makapag-concentrate ang mga bata. Anong sinasabi ng research? Nagbasa kami ng mga journal at open source research para dito. Ito ang mga takeaway. Una, tama ang DepEd, pero partially lang. Bakit hindi perfect score ang DepEd? Nakaka-distract ang decorations kung sobra ito. May isang study na palaging binabanggit, yung kina Fisher, Goldwyn at Seltman noong 2014. Ang ginawa nila, kinompare ang performance ng kindergarten students sa classroom na decorated at sa classroom na hindi. Ito ang nakita nila. Nadidistract ang mga estudyante sa mga decoration. Ang mga estudyante na nasa classroom na walang decoration, mas nakapag-focus. So ang sagot ba ay tanggalin na lahat ng decoration? Not necessarily. Sabi mismo ng mga researchers sa likod ng study na ito, hindi sagot na tanggalin lahat ng decoration. Dito papasok ang pangalawa. Mas komportable ang mga estudyante kung meron decoration sa kanilang classroom. Ito ang sinasabi ng isang 2009 study mula sa Amerika at isang 2015 study mula sa UK. Mas ramdam ng estudyante na welcome sila sa classroom. Merong home vibes kumbaga. Pero kinlarify rin ng research papers na ito na hindi lang decorations ang sagot. Mahalaga rin yung arrangement ng mga upuan. Ang mga estudyante dapat nasa presko at maaliwalas na classroom. So anong dapat gawin? Sabi ng mga researchers na nakakitang distracting ang decorations, hindi naman kailangan tanggalin lahat. Ang gusto nilang takeaway para sa mga teachers, dapat mas mapili sila sa decorations. Ang sabi ng mga researchers, dapat 20 to 50% ng pader, clear pa rin. Walang decoration. Ano yung mga recommended na i-decorate sa classroom? Una, student work, para proud ang mga estudyante sa kanilang ginawa. Pangalawa, mga quote, para ma-inspire ang mga estudyante. Okay lang ang mga bayani. Pwedeng kahit sino dito, hindi kailangan politiko. Pangatlo, okay lang naman daw ang mga chart at mga graph, pero dapat daw ina-update sila.
Advice ng mga researcher na huwag i-post ang mga grades. Baka daw kasi mademoralize ang mga estudyanteng hindi ganoon kataas ang grado. In summary, nakakatulong pa rin ang class decorations. Kailangan lang maging mapili ng mga teacher. Hindi ko lang alam kung nakipag-consult si VP Sara sa mga teachers. Kung makakatulong man ito, maganda. Pero alam nyo, kailangan natin pag-usapan ng mas malalaking mga problema. Ang problema ng sobrang class decorations, maliit lamang kumpara sa totoong mga problema. Una, hindi pa rin accessible ang education sa ating bansa. Aanhin na malilinis na mga classroom kung hindi makakarating doon ang mga batang Pilipino. Pangalawa, overcrowded ang ating mga school. Malinis nga ang mga pader, pero siksikan naman ng mga estudyante. Pangatlo, marami pa rin gutom na mga estudyante. Wala nang mas malaking distraction pa sa walang laman na sikmura. Pang-apat, overworked ang mga teachers. Nakafocus nga ang mga estudyante sa teachers, pero hindi naman nila magawa ang kanilang trabaho na maayos dahil sa pagod. Sayang din ang focus ng mga estudyante. Magandang pag-usapan itong mga decoration. Pero sana hindi lang ito maging distraction ng DepEd para sa mga Pilipino. Sana hindi mawala yung atensyon natin at ng gobyerno sa totoong mga problema. Hindi tayo nagbibigay ng bilyong-bilyong piso sa DepEd para lang magpatanggal sila ng mga dekorasyon. Ano sa tingin nyo? Mga teachers at mga students, anong experience nyo? Anong mga decor ang dapat itapon at dapat manatili? Anong dapat malaman ng DepEd at ng gobyerno? Aabangan ko ang comments nyo. Para sa gusto mag-suggest ng topics, mag-comment din lang kayo. Para hindi kayo mapag-iwanan sa balita, sundan nyo ako.